Mix ang reactions ng mga netizens sa isang video na ipinost ni Iwa Motto. Ang video ay kuha ng C C T V sa kanilang bahay na kung saan ay makikitang doon nga ay umuwi ang anak ni Jodi StaMaria at Papi Lacson na si Thirdy. Sa nasabing video ay makikitang umakyat ng gate si Thirdy dahil wala itong susi. Makikita din sa oras ng video na nangyari ito bandang alas dose trenta ng madaling araw. Narito ang kwento ni Iwa kung bakit niya ipinost sa social media. Tulog pa siya now, kaya di niya alam na pinost ko to. Sorry nak, this is too funny not to post, papaduplicate na ako ng susi mamaya. Comment ng netizens, dapat daw ay hindi ito ipopost para na rin sa safety ng pamilya ni Iwa. Tila tinuruan pa daw nitong kung paano ang dapat gawin ng mga magnanakaw. I suggest not to post this for your safety. Parang tinuruan mo pang magnakaw paano kayo looban. Sabi naman ng isang netizen, wala daw magtatangkang magnakaw sa house nila Iwa dahil nasa exclusive village ito nakatira. Walang magtatangka dyan, exclusive village yan, tsaka walang I G ang magnanakaw. Isang netizen naman na nagsabing lagot daw si Thirdy sa kanyang mommy na si Jodi. Ilang netizen din na nagsabing tila nakarelate sila at winelcome pa si Thirdy. Ayon sa mga netizens, kahit sila daw ay naranasan nila ito, lalo na kung uuwi ng late matapos lumabas or gumimik. Sinabihan man ng ibang netizens si Iwa na huwag itong i-post, pero tila wala lang ito kay Iwa. Para sa kanya ay cute ang nasabing video. Samantala, ilang mga netizens na paniguradong lambing lamang daw ito ni Iwa kay Thirdy. Matatanda ang parang tunay na anak na ang turing ni Iwa kay Thirdy, kaya naman maayos din ang pakikitungo ni Iwa kay Jodi at very close sila sa isa't isa. Kaya daw walang dapat ipagbahala ang mga tao. Ang point lang naman ng iba ay para sa safety nila Iwa, kaya ini-encourage ng mga tao na hindi dapat ipopost ang ganitong klaseng mga video lalo na sa social media. Hanggang ngayon ay wala namang reaction si Jodi StaMaria sa post na ito ni Iwa Motto. Sa darating na December ay mag eighteen years old na si Thirdy.